Hello, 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 mga Bebe Loves! Papunta kami ngayon sa Matuguinao kasi may gig kami na Kanto Car Band. Golden Wedding Anniversary ang tutugtugan namin. Ayan, mga kabanda ko, buti na lang talaga tumigil ng ulan habang nasa biyahe kami.
Okay, nandito na kami sa bahay nila Ma'am Salome Roleda, yung OIC namin sa Cedars and Culture Office. Ito yung old house nila dito. Sa mama at papa niyang bahay, no? So, dito muna kami nag-rest while waiting doon sa, kasi may ano pa, may kasal pa doon sa church. So, after ng kasal, so ma-proceed na sa reception, kung saan doon kami tutugtog. So, while waiting sa time, so, nandito muna kami nagtatambay. So, ayan, kanina, sa sasakyan, grabe, mga baby loves, sakit ng ulo ko. So, ayan, parang nagugutom ako. So, pagdating namin dito, may nakita kong karinderya dyan sa tapat ng bahay nila. Nila Idam Sally, bumili ako ng pansit, ayan, at sinigang na baboy. At may mais pa na, oo, pati mga chichirya. Naku, ayan.
Gumaling na.
Oo, kaya ngayon magaling, okay na yung pakiramdam ko. Alam niyo naman, food is life. Kain lang pala ang gamot sa sakit ng ulo ko. Ganyan. Si Jinky, ang co-singer ko, nagme-makeup pa lang. Si Gil Nuevo, kumakain ng Mais.
Mais. Mais dragon.
Mais dragon. Ayan, nagpipinta ng mukha ang aking co-singer na si Jinky. Oh, na, ito namang aming guitarist. Ayan, nag-uundaday. Nagre-rest. Oo. Kunwari lang rest yan, pero maglalaro yan sa cellphone niya. Ayan, oh. Lagi yan naglalaro sa cellphone niya, kaya late. Ayan.
Kaya nga eh.
Ayan, nagpipinta yung aking co-singer. Diba? Oo. Kulang na lang ang tulog. <laughs> Ano magamit mong <laughs> Ang kulang na lang ang pagpikit.
Kulang na lang pumikit.
Ayan.
Charot.
Ito yung drummer namin. Naku, pagod na sa set up. Kamusta naman yung pag-set up mo?
Pero naman.
Oo nga eh.
<laughs> Wala nang boses.
Oo nga eh.
Magba-back up ka ba mamaya?
Ay, Lord.
And guys, alis na kami. Punta na kami ng venue kasi 12 noon na. So, ayan, nakabihis na si Jinky, yung co-singer ko. Kaya, ready, ready na siya. Let's go.
Maestro, kay pinapadako.
Ayan, dyan kami magtutugtog. Nakasarado. Sige na. <laughs> Saan papunta mo? <laughs> Go, ayan, oh. Sige, sige. Problema mo yung kung paano ka aakyat dyan. Dali, tumaambon na. Doon na lang. Eh, sarado dyan.
Uy, malaki ba yan?
Bagong Ay. So, ayan guys, nandito na kami sa venue. Pero wala pa yung mga bisita, yung ibang bisita, no? Baka nasa church pa. So, hinihintay lang namin. So, sa ilang sandali na lang, mag-start na kami yung banda.
We have gathered here around this table to celebrate the love.
Masaka ka man sa stage to have your picture taken with the bride and the groom. Diri kay pagdudrungan kay maghalabang pila mahimo nga release and cash assistance. So,
Thank you, Ronald.
You mean happiness to me. Oh, my love, please tell me where. There is somebody I'm longing to see. I hope that he
Elizalde.
Ayun, mga Bebe Loves, pinakain muna kami. Nag-break time muna sandali.
Ay,
Si Kent, yung drummer namin.
Naniniparong sa akon, basta diri ko pa. Mary Grace Elizalde, where are you?
Super init.
Okay, and of course, Mr. Dino de la Cruz. There you are. ¿Cómo está, señor? Karina Elizalde. Luis Cinco. Mrs. Lior. Chrissy Lior and Eliza. Mark Christian Lior Elizalde.
Sarap, guys.
No diet.
Food is life.
Hindi na lang makakaon sini.
Did you see that? Gin-brown out.
Para waray ka na gana.
Gin-black out sa kissing part.
Tanggal ang tango.
Ibig sabihin, sir, ma'am, papunta pa lang tayo sa exciting part. Kung gugo na kay dinhi la sa Matuguinao, kay mabugnaw. Waray pa. Okay. So we have an
Malimpyo na ito naman, no?
Kakano, di ba, they got married 50 years ago exactly today, November 22. I was asking the groom earlier, I think that was last Sunday, sa nag-lunch kami sa Maslog. Sir, nagpakasal ka at the height of martial law? Anyway, you survived. So, pakiana, diin
Grabe, mga Bebe Love, so mainit dito. Oh my God, kasi ayan, oh, Nakabalot lahat yung venue. Ayan. Kumusta ka naman dyan, Jinky? Mag-i-intermission sana pero nag-brown out. My God. Napakamalas naman. Ayan, mas lalong uminit ang panahon, ang paligid dahil brown out. Bakit? Nalulusaw na ang aming mga mukha.
Mary Grace with Rex and John Reniel. Wala ba kayong mga kamay?
Ayan, mga baby loves, natapos din kami. Naku, tingnan niyo ang buhok ko, basang-basa. Kasi ang init kanina, sobra, at nag-brown out pa. Salamat sa Diyos at natapos na kami. Uwi na kami ng Calbayog. Ito pala si Harvey, yung sound engineer namin. Hello, Harvey Macanip. So, ayan guys, uwi na kami. So, gabi na. Anong oras na ba, Jinx? Anong oras na? Grabe, nakakapagod.
5:45, pero parang gabi na.
Oh, 5:45 pa lang, pero parang gabing-gabi na, no? Sobrang dilim na. Ayun ang sasakyan namin, no? Ayan ang sasakyan namin. Yung service namin. Ayan.
Ayan, mga Bebe Loves, pauwi na kami. Lord, gabayan niyo po kami sa aming biyahe. Okay, mga Bebe Loves, hanggang dito na lang. Thank you for watching. Babush!